Sa gitna ng katahimikan ng kagubatan, may mga matang nagmamasid sa dilim. Tahimik, mabilis, at tila laging may balak. Isang pares ng matatalim na mata ang kumikislap sa ilalim ng buwan, lumilitaw mula sa mga anino. Isang nilalang na may mukha ng tulisan, katawan ng maliit na oso, at kilos na parang batang palaging may itinatago. Ito ang raccoon, isang hayop na kilala sa kakaibang maskara nito, sa katalinuhang hindi mo inaasahan, at sa ugaling parehong nakakatawa at kahanga-hanga. Sa unang tingin, cute. Pero sa likod ng mga maliliit na kamay na yan, nakatago ang isang utak na kayang magplano, magtanda, at manlinlang. Sa dokumentaryong ito, susubukan nating tuklasin ang buhay ng raccoon, ang kanilang pinagmulan, talino, kalikasan, at ang kakaibang relasyon nila sa tao. Matagal nang bahagi ng kalikasan ng Hilagang Amerika ang raccoon. Bago pa man dumating ang mga modernong syudad, ang raccoon ay tahimik nang naninirahan sa mga kagubatan, tabing ilog, at mga guwang ng puno. Ang kanilang scientific name ay Procyon lotor. Ang salitang Procyon ay nangangahulugang bago ang aso, isang pahiwatig na sa ebolusyon, sila ay malapit na kamag-anak ng mga asong gubat at oso. Pero ang pinakakakaiba sa kanila ay ang apelidong Lotor. Sa Latin, ang ibig sabihin nito ay washer, dahil sa kakaibang ugali nila ng tila paghuhugas ng pagkain sa tubig bago kainin. Noong unang panahon, ang mga katutubong tribo sa Amerika, partikular na ang mga Cherokee at Creek, ay naniniwalang ang raccoon ay simbolo ng katalinuhan at panlilinlang. May mga kwento silang nagsasabing ang raccoon daw ay nilalang na marunong tumawa sa panganib at laging may paraan para makalusot sa problema. At totoo nga, hanggang ngayon, iyon pa rin ang ugali nila. Kung tititigan mo ang raccoon, mapapansin mo agad ang pinaka-iconic nilang katangian, ang itim na maskara sa paligid ng kanilang mga mata. Parang laging handa sa isang misyon o pagnanakaw ng cookies sa kusina. Pero may dahilan ito. Ang maskarang iyon ay hindi lang para sa porma. Ito ay may biological purpose. Ang itim na kulay sa paligid ng kanilang mga mata ay tumutulong sa pag-absorb ng liwanag na nagpapalinaw ng kanilang paningin sa dilim. Kumbaga, built-in night vision accessory. Sa gabi kasi sila aktibo, nocturnal creatures na nabubuhay sa pagitan ng katahimikan at ingay ng gabi. Habang tulog ang mundo, sila'y gumagala, naghahanap ng pagkain, at minsan ng kalokohan. Ang kamay ng raccoon ay isang hiwagang dapat pagmasdan. May limang daliri, maliksi, at parang kamay ng sanggol. Ngunit sa loob ng mga iyon, nakatago ang isa sa mga pinaka-advanced na sensory system sa mundo ng hayop. Sa bawat padampi ng kanilang daliri, ramdam nila ang tekstura, init at bigat ng bagay. Parang mata ang kanilang mga kamay, nakakakita sa pamamagitan ng pandama. May mga eksperimento na isinagawa ng mga siyentipiko. Pinapili ang mga raccoon ng pagkain sa loob ng tubig. Habang nilalaro nila ito, mas nagiging matalas ang kanilang pakiramdam. Doon nagmula ang akalang naghuhugas sila ng pagkain. Pero sa totoo lang, pinapalakas lang nila ang pakiramdam ng kanilang kamay sa tubig. At dahil dito, kaya nilang buksan ang garapon, zipper, pintuan, at maging mga latch ng kulungan. Sa madaling sabi, kung ikukulong mo sila, siguraduhin mong mas matalino ka kaysa sa kanila. Sa mga eksperimento, pinatunayang ang raccoon ay may kakayahang mag-solve ng mga puzzle na minsan ay hindi kayang gawin ng ibang hayop tulad ng pusa o aso.
Sa isang kilalang eksperimento noong 1908, pinapili ang mga raccoon ng 12 lock na kailangang buksan para makuha ang pagkain. Sa loob ng ilang oras, nabuksan nila ang 10. At hindi lang yon. Pagkalipas ng 3 taon, nang ulitin ang eksperimento, naalala pa rin nila kung paano buksan ang mga iyon. Isipin mo, 3 taon. Ang memorya nila ay parang computer file na hindi nabubura. Iyan ang dahilan kung bakit sa mga lungsod tulad ng Toronto o Chicago, ang raccoon ay nagiging urban survivor. Kaya nilang mag-adjust sa mga bagong kapaligiran, magbukas ng basurahan, at magplano ng paraan para makakuha ng pagkain, kahit pa nilagyan mo na ng lock ang basurahan mo. Noong una, sa kagubatan lang sila matatagpuan. Pero dahil sa patuloy na paglawak ng mga syudad, natutunan nilang mamuhay kasama ng tao. Ngayon, libo-libong raccoon ang makikita sa mga residential areas, sa mga bubong, attic, basurahan, at minsan sa loob ng bodega. Tinawag silang trash panda ng mga netizen dahil mahilig silang magkalat ng basura habang naghahanap ng pagkain. At aminin natin, ang tawag na iyon ay parehong nakakatuwa at totoo. May mga ulat sa Canada kung saan halos bawat bahay ay naglalagay ng raccoon-proof trash bin, pero kahit anong disenyo, laging may isa o dalawang raccoon na nakakaisip ng paraan para mabuksan ito. Sabi nga ng isang residente, kung gusto mong subukan ang tibay ng iyong basurahan, ipatest mo sa raccoon. Ang raccoon ay omnivore, ibig sabihin, kumakain sila ng halos lahat. Prutas, isda, itlog, palaka, at kahit tira-tirang pagkain ng tao. Sa gabi, maririnig mo ang kanilang mahihinang yapak at ang kaluskos ng plastic, senyales na may raccoon na namamasyal sa iyong basurahan. Pero sa kalikasan, marunong silang manghuli. Ginagamit nila ang kanilang kamay para maghanap ng isda sa ilog o para buksan ang shell ng alimango. Walang nasasayang sa kanilang paligid, lahat ng pwedeng kainin, kakainin. Kapag panahon ng tagsibol, ang mga babaeng raccoon ay naghahanda ng pugad, madalas sa loob ng guwang ng puno o sa attic ng bahay ng tao. Doon nila inilalagay ang kanilang mga anak na tinatawag na kits, karaniwang 4 hanggang 5 sa isang panganganak. Sa unang 2 buwan, ang mga kuting na raccoon ay bulag at walang muwang. Pero habang lumalaki, nagsisimula silang maging kasingkulit ng kanilang mga magulang. Tutulungan sila ng ina na matutong maghanap ng pagkain, maghugas sa tubig, at magtago sa panganib. Kapag umabot na sila ng 6 na buwan, handa na silang mamuhay mag-isa. At doon, magsisimula ang panibagong yugto ng buhay, ang pagiging independent explorer. Sa kagubatan, marami silang kahati sa teritoryo, mga koyote, uwak, at minsan ahas. Ngunit bihira silang maging biktima dahil sa kanilang talino at bilis. Kapag nalagay sa panganib, maaaring umakyat sa puno ang raccoon ng mas mabilis kaysa sa pusa. Kaya nilang lumangoy, tumakbo, at magtago. Ngunit ang pinakamalaking kalaban nila ay hindi hayop, kundi ang tao. Dahil sa pagputol ng mga puno, pagpapalawak ng mga subdivision, at trapik ng syudad, unti-unting nawawala ang natural nilang tirahan. Kaya napipilitan silang lumapit sa mga komunidad, at doon nagsisimula ang kaguluhan. Para sa tao, peste sila. Pero para sa raccoon, simpleng pakikibaka lang ito para mabuhay. Maraming nagsasabi, ang raccoon ay simbolo ng kalikasan na natutong umangkop sa tao. Ngunit may mga pagkakataon ding nagiging delikado sila. Maaaring magdala ng rabies or parasites, lalo na kung nasanay na silang lapitan ng tao.
Kaya paalala ng mga wildlife experts, ang raccoon ay hindi pambahay. Oo, cute sila, pero sila ay wild animals pa rin. Ang pagiging sobrang palakaibigan sa kanila ay pwedeng magdulot ng panganib sa parehong hayop at tao. Hindi natin pwedeng kalimutan ang kanilang presensya sa pop culture. Mula sa mga cartoons hanggang sa pelikula, ang raccoon ay laging ginagawang komikero at tuso. Sino nga ba ang hindi nakakakilala kay Rocket Raccoon ng Guardians of the Galaxy? Isang maliit na hayop na may galit sa mundo pero may puso sa ilalim ng maskara. Ang karakter na iyon ay hango sa totoong ugali ng raccoon. Matalino, maingay, pero loyal kapag natutunan kang pagkatiwalaan. Sa Japan, tinatawag silang araiguma, na literal na ibig sabihin ay washing bear. Sa totoo lang, naging malaking issue pa nga sila roon. Noong 1970s, dahil sa isang sikat na anime tungkol sa isang cute na raccoon, maraming Hapon ang nag-alaga ng raccoon bilang pet. Ngunit nang lumaki at naging magulo, ibinalik nila ito sa kalikasan. At ngayon, libu-libong wild raccoon ang laganap sa Japan. Isang halimbawa ng kung paanong ang maling pagtrato sa wildlife ay pwedeng magdulot ng malawakang epekto sa kalikasan. Kung iisipin mo, ang raccoon ay parang salamin ng tao, matalino, maparaan, at marunong mag-adjust sa kahit anong sitwasyon. Ngunit sa kabila ng katalinuhang iyon, isa lang ang hinahangad nila, ang makahanap ng ligtas na lugar, pagkain at kapayapaan. Ang mga mata nilang tila may maskara ay parang nagsasabing, "Hindi ko gustong manira, gusto ko lang mabuhay." Sa bawat gabing naglalakad sila sa kalsada, sa ilalim ng ilaw ng poste, dala nila ang simpleng pangarap na mabuhay sa mundong unti-unting nagiging mundo ng tao. Ang raccoon ay hindi halimaw, hindi rin siya alagang pusa. Isa siyang paalala na sa bawat nilalang, may katalinuhan at kakayahan na hindi agad nakikita. Sa likod ng maskara, naroon ang isang nilalang na marunong mag-isip, magplano, at magmahal ng kalikasan sa paraang alam niya. At marahil, kung minsan, tayo rin ay may maskarang tulad nila upang maitago ang ating likas na pangangailangan. Ang mabuhay sa mundong minsan ay hindi perpekto. Kaya sa susunod na makakita ka ng raccoon na nagkakalat sa basurahan, bago ka mainis, huminga ka muna at isipin, baka hindi siya nagkakalat, baka naghahanap lang siya ng paraan para mabuhay. May mga zoologist na nagsasabing ang raccoon ay may emotional intelligence. Hindi lang sila marunong magtanda, marunong din silang makaramdam. Kapag may nawala sa kanila, kapag hindi nila nakita ang anak o kaibigan nilang raccoon, naririnig ang kakaibang tunog na parang iyak. Kapag nasugatan, madalas ay tinatago nila ang sarili sa mga tahimik na lugar para maghilom, isang uri ng instinct na nagpapakita ng self-awareness. At kapag nasanay sa isang lugar, madalas silang bumabalik taon-taon sa parehong lokasyon, sa parehong oras, parang may alaala ng tahanan. Tunay nga, may puso rin ang raccoon, hindi lang katalinuhan. Sa ilang kultura ng Native Americans, ang raccoon ay tinuturing na trickster spirit, isang nilalang na may kakayahang manlinlang pero may mabuting puso. Sinasabing ginagamit daw ng raccoon ang katalinuhan hindi para manira, kundi para makasurvive sa gitna ng kaguluhan.
Sa mga paniniwala ng mga Cherokee, ang raccoon ay tagapamagitan ng dilim at liwanag dahil kaya nitong mamuhay sa dalawang mundo, ang kagubatan at ang syudad, ang ligaw at ang sibilisado. At sa modernong panahon, naging simbolo ito ng adaptability at resilience, isang maliit na nilalang na kayang mabuhay kahit saan, kahit paunti-unting nawawala ang kalikasan. Kapag tinitingnan mo ang raccoon, madali siyang husgahan. Ah, kalat yan. Ah, peste yan. Pero kung tutuusin, ang raccoon ay isang mirror image ng tao. Tayo rin ay marunong umangkop. Tayo rin ay kumukuha ng kung anong kailangan sa paligid. At minsan, tulad nila, tayo rin ay nagtatago sa likod ng maskara. Isang maskara ng pagiging maayos, ng pagiging sibilisado, kahit sa loob, marumi na rin ang mundong ating ginagalawan. Nakakatawa man isipin, pero baka ang raccoon ay hindi hayop na dapat iwasan, kundi hayop na dapat pagnilayan. Sa Japan, ang raccoon o araiguma ay naging bahagi ng isang hindi inaasahang kwento. Noong 1977, isang sikat na anime na tinawag na Rascal the Raccoon ang umantig sa puso ng milyon-milyong bata. Maraming Hapon ang na-inspire at nagsimulang mag-alaga ng totoong raccoon sa bahay. Ngunit nang lumaki ang mga ito, naging agresibo at hindi na mapigilan. Kaya ibinalik sila ng mga may-ari sa kagubatan. Sa loob ng ilang taon, dumami ng dumami ang mga wild raccoon sa Japan at ngayon isa na silang invasive species. Isang leksyon ito tungkol sa kalikasan: ang maling pagtrato sa isang nilalang ay pwedeng magdulot ng epekto sa buong ekosistema. Ang raccoon, kahit cute, ay hindi pet. Isa silang paalala na ang kalikasan ay may sariling balanse at hindi lahat ng bagay ay dapat pakialaman ng tao. Isang kakaibang pag-aaral pa ang lumabas kamakailan. May mga siyentipiko na gumamit ng mga interactive puzzle box para sukatin ang memorya ng raccoon. Ipinakita sa kanila ang mga kahong kailangang i-twist, i-push o i-lift para makuha ang pagkain. Sa una, nahirapan sila. Ngunit pagkatapos ng ilang subok, nakuha nila ang tamang paraan. Pagkaraan ng isang buwan, ibinalik sa kanila ang parehong mga kahon at halos lahat ng raccoon ay naalala kung paano ito buksan. Hindi lang iyon, may ilan pa na gumawa ng bagong paraan para buksan ito ng mas mabilis. Iyon ang tinatawag na problem-solving intelligence, isang katangiang bihira sa mga hayop sa parehong antas nila. Ang mga siyentipiko ay napangiti. Sabi ng isa, "Kung ang raccoon ay marunong magsalita, baka matalo pa tayo sa debate." Ngunit higit sa talino, ang raccoon ay may mga sandali rin ng pagkalinga. Isang wildlife photographer ang minsang nakakita ng raccoon na nagdala ng pagkain sa isang sugatang kasamahan. Hindi niya alam kung bakit, pero nakita niya itong inuulit araw-araw. Ang ganitong eksena ay nagpapatunay: may kakayahan silang makaramdam ng malasakit. Hindi lang instinct, kundi damdamin. At kung iisipin mo, bihira iyon sa mga nilalang na tinatawag nating peste. Sa gabi, habang tahimik ang lahat, ang raccoon ay lumalabas mula sa anino. Tahimik, ngunit may sigasig. Bawat hakbang niya ay parang taktika. Bawat kilos, pinag-iisipan. Parang alam niya na ang bawat gabing lumilipas ay laban para mabuhay. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, ang kanyang mga mata ay kumikislap. Parang mga mata ng magnanakaw, pero kung titingnan mong mabuti, mata iyon ng isang survivor. Sa ilang lugar sa Estados Unidos, may mga tao na nag-aalaga at nagre-rescue ng sugatang raccoon. Ginagamot nila, pinapakain, at kapag handa na, ibinabalik sa kalikasan. Sabi ng isang wildlife rehabilitator, Kapag tiningnan mo ang raccoon sa mata, makikita mong naiintindihan ka niya. Alam niya kung may tiwala ka o takot. At sa ganitong mga sandali, ang pagitan ng tao at hayop ay biglang nagiging manipis. Nagiging isa kayo sa parehong pakikibaka ng buhay, ang paghangad ng kalayaan at kaligtasan. Kung titingnan mo ang raccoon bilang karakter, maraming aral ang dala nito. Isa, ang katalinuhan ay hindi palaging nakikita. Dalawa, ang kalikasan ay marunong bumawi sa bawat pagbabago. At tatlo, ang buhay ay laro ng pag-angkop. Ang raccoon ay parang tao, marunong mag-adjust, magtanda, at magtago sa ilalim ng maskara. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, pareho lang tayong naghahangad ng kapayapaan, ng pagkain, at ng tahanan na ligtas sa gabi. Habang sumisikat ang araw, ang raccoon ay bumabalik sa kanyang lungga, pagod, busog, at marahil mas matalino kaysa kagabi. Ang araw ay para sa tao, ang gabi para sa kanila. At sa pagitan ng dalawang mundong iyon, may isang tahimik na kasunduan. Ang bawat nilalang, gaano man kaliit o kalikot, ay may lugar sa mundong ito. Ito ang raccoon, ang maliit na maskarang nilalang na nagtuturo sa atin ng malaking aral, na ang katalinuhan, diskarte, at pakikiramay ay hindi eksklusibo sa tao. Ito ay likas sa lahat ng buhay.